Panahon na para baliktarin natin, para baliktarin natin.
Maganda ang mensaheng inilabas ni Senadora Imee Marcos ngayong International Women's Month tungkol sa mga karapatan ng kababaihan.
Tinanggal niya ang aking bra. Kung maibabaw sa akin si Quiboloy, kinikiskis niya ang ari niya sa ari.
Nako. Nako po! Nako po!
Nang tinigasan na siya, sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants.
Nako! Nako po! Ay nako! Oy!
Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantala.
Napakasaklap ng...
Ang rekomendasyon ng mga kapwa senador na arestuhin ang rapist, child molester at scammer.
Pastor Quiboloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang tumutulong.
Senadora Imee, gumawa ka ng video regarding karapatan ng mga kababaihan. Tapos ito mga kababaihan, mostly ng complainant. Tapos kakampihan mo yung perpetrator. Okay mga kaibigan, SilverVoice TV, good afternoon, good afternoon. Okay, panoorin po natin to, Women's Month version ni Senadora Imee Marcos. Okay, pakinggan natin kung ano po ang kanyang mga sasabihin, kung ano po ang nilalaman nitong video na to. At ating pong himayin mga kaibigan. Okay, panoorin po natin.
Panahon na para baliktarin natin, para baliktarin natin.
Maganda ang mensaheng inilabas ni Senadora Imee Marcos ngayong International Women's Month tungkol sa mga karapatan ng kababaihan.
Okay. Okay, karapatan ng mga kababaihan. Parang alam ko na agad kung saan pupunta to ah. Alright, sa video Women's Month, isulong ang karapatan ng mga kababaihan. Maganda, no? Maganda kung pakikinggan at kung titingnan. Pero tingnan natin.
Panahon na para baliktarin natin.
Pero bakit tila taliwas ito sa kanyang mga ginagawa?
Tumiming pa, no? Panahon na para baliktarin natin. Eh, how timely because ngayon nga nakikita natin na yung mga kababaihan na inirereklamo itong si Pastor Quiboloy at dahil nga sa hindi pagpunta o pagtugon ni Quiboloy sa mga paanyaya ng Senado, siya ay pinapasite in contempt ni Senadora Risa Hontiveros upang siya ay maaresto, mga kaibigan. Yun nga lang, ang nakakapagtaka, tila baga pinoproteksyonan ni Senador Imee Marcos, nandyan na din sila Senadora Cynthia Villar, Senador Robin Padilla, Senador Bong Go. Pinipigilan nila yung pag-cite in contempt dito kay Quiboloy dahil nga sa kanyang pagdedma sa mga subpina ng Senado. How ironic coming from these senators. Parang tinatanggalan nyo ng pangil ang mga kapwa nyo senador din na kapag may taong nambastos, no, at hindi umattend sa subpina, hindi pinansin ng subpina, eh okay lang, oh, wag natin pa-cite in contempt yan, mabait yan eh. Kaibigan namin yan, kilala namin yan, mabait yan, sabi ni Cynthia Villar. Kaya nga nagtataka ako eh sa mga reklamo na to kasi mabait yan sa amin. Natural. Natural si Senadora Cynthia Villar, alangan namang mangyari sa inyo yung ginagawa niya sa mga pobre nating mga kababayan na ano niya, nabibrainwash nila doon sa sinasabi nilang relihiyon na ganun pala ang nangyayari, di ba? Panoorin pa natin to.
Pastor Quiboloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang tumutulong.
Ayan na po, ayan na, diyan na po pumapasok yung ano po, no? Yung <laughs> talagang politika Kapag ka pinag-uusapan na ang hustisya, selective justice ika nga. Ano po ngayon, Senadora Imee, kung mabait siya sa inyo? Let's say ganito, merong isang, let's say halimbawa lang, merong isang mamamatay tao, nakapatay halimbawa siya ng taong kaaway niya. Pero napatay niya yung taong kaaway niya, pero sa akin mabait siya. Di ba? Ibig bang sabihin nun, inosente siya? Kasi kahit nakapatay siya ng ibang tao, pero dahil mabait siya sa akin, inosente na siya. O kukontrahin nyo na yung paghabol sa kanya ng hustisya. Di ba po? Kaya nga po yung sign ng hustisya natin eh, yung nakagano na may blindfold. Regardless kung kakilala mo, regardless kung kaibigan mo, justice must be served, Senadora Imee. Yan po ang talagang nakakadismaya po sa inyo. Real talk lang yan. Real talk.
Sa napakarami.
Huminahon tayo at huwag naman natin na inaapi yung tao.
Sa halip kasi
Teka lang. Huminahon tayo at huwag naman daw nating inaapi si Quiboloy. Madam, una po sa lahat, hindi naman po hahantong sa ganyan kung wala naman pong ginagawang kabalbalan itong si Quiboloy. Ngayon, pinapatawag siya ng Senado para marinig din ang kanyang panig. Eh, bakit siya hindi pumupunta? Di ba? Sign of guilt po yun eh. Hindi ho ba? Eh, ako'y harap lamang sa korte. O ayan. Sabi po ng DOJ, ni Sec Remulla, papasampahan na daw po siya ng kasong kriminal dun sa mga reklamo against him. O, yan ha. Sasampahan ka na ng kaso sa korte. Dun dapat, lumitaw ka na. Yon, Quiboloy, di ba? Sige, panoorin pa natin.
Suportahan ang rekomendasyon ng mga kapwa-senador na arestuhin ang rapist, child molester at scammer.
Okay. Yun nga po, dahil sa pangunguna ni Senator Risa Hontiveros, no? At ng iba pa nating mga saludo tayo sa iba pang mga senador na tumutulong kay Senator Risa na ipaaresto itong di umanong rapist, child molester at scammer na si Quiboloy, mga kaibigan. Bakit po? Hindi naman agad-agad na pagka siya ay dumalo sa Senado, eh siya na ay guilty. Sinasabi nila, eh hindi, ano eh, trial by publicity yan eh. Naturalmente, public figure kayo, Ginoong Quiboloy eh. 'Di ba? Eh, syempre, gusto ng taong bayan na marinig, makita yung update kung ano na po ang nangyayari dyan sa ginagawang investigasyon against you. Hindi po ba? Panoorin pa natin to.
Si Apollo Quiboloy, parang kinukonsinti ba nito ang mga gawain ng Pastor Kuno?
Tingnan mo. Nakita niyo yan? Wanted by the FBI, Apollo Carreon Quiboloy. Yan, ano po sabi dito? Fraud and coercion. Sex trafficking of children. Naku po. Sex trafficking by force. Conspiracy. Bulk cash smuggling. FBI's most wanted. OMG. Di po ba? Kasi po, pag ito din ay, ito mga senador just come to think of it, kapag po itong si Quiboloy sa kabila ng mga reklamong ganyan, ay pinabayaan nyo pa. Hindi po ba mas nakakatawa ang bansa po natin?
Di ba? Ngayon, kung sinasabi niyo, wala yung katotohanan kasi kilala namin yan, kaibigan namin, dapat humarap siya. Tama ba? Hindi dapat siya matakot. Kasi ang taong inosente, ang taong walang ginagawang masama, ang taong malinis, handa yang humarap kahit saan. Tama po ba? Pero kung ang tao ay may tinatago, ay nako, syempre, naturalmente, takot yan. Di ba? Guilty. Guilty na agad. So, hamon ko sa'yo, Quiboloy, kung ikaw ay talagang tingin mo sa sarili mo ay inosente ka, humarap ka sa Senado. Di ba? Sasabihin mo na naman, hindi, sa korte lang ako haharap. O ngayon, papasampahan ka na ng kasong kriminal. Haharap ka ba? O, ipapatransfer yung kaso dito sa Manila. Haharap ka ba? Tapusin natin.
Kabilayan ng testimonya ng mga dating miyembro ng kanyang megakulto.
Tingnan mo, oh.
Tinanggal niya ang aking bra. Kung maibabaw sa akin si Quiboloy, tapos kinikiskis niya ang ari niya sa ari.
Nako. Nako po! Nako po!
Nung tinigasan na siya, sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants.
Nako! Nako po! Ay, nako! Ay!
Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantala ni
Napakasaklap naman.
Inisnab at binastos na ang Senado, ang institusyong kinabibilangan mo, todo suporta pa rin kay Pastor Kuno.
Nako.
Imbis na karapatan ng kababaihan ang itaguyod, isang manyak at may topak pa ang iyong ipinagtatanggol.
Exactly.
Aba-aba, Senadora Imee, baka ikaw na mismo ang may topak.
Tingnan mo. 'Di ba, Senadora Imee, gumawa ka ng video regarding ano, yung karapatan ng mga kababaihan. Tapos ito, mga kababaihan, mostly ng complainant. Tapos kakampihan mo yung perpetrator. How ironic, Senadora Imee Marcos. Hindi ho ba? Taong bayan, magising po tayo. Nakikita nyo po ang karumal-dumal ng mga paratang dito kay Quiboloy. Tapos may mga ilan po tayong pinuno ng bayan na kinakampihan pa siya. Yun po ang nakakalungkot. 'Di ba? Bakit? Kung yan po, kung yan si Quiboloy walang pera, kung yan si Quiboloy hindi kilala, kung yan walang samahan na makakaapekto sa boto, do you think pagtatanggol siya ng mga yan? 'Di ba? 'Di ba? Baka kung yung Senyor Agila nga eh, talagang grabe kayong content na yan, oh, walang problema. Si Senyor Agila kasi ano yun eh, hindi naman ganun kalaki. Eh ito dahil syempre, nakita pa namin inendorso yung ilan sa inyo diyan ha, di ba? Dahil ganun, eh talagang pinoprotektahan ninyo yung mama. O dahil ba kaalyado din siya ng mga Duterte? Kaya you are instructed to protect him at all costs. Ganun ba? Nakakadismaya lang, mga kaibigan. So, ito po SilverVoice TV. Siguro po, isipin na po natin na sa susunod pong halalan talaga ay nagpakita na po ng tunay na kulay itong mga senador na ito. Hindi ho ba? Sa susunod pong halalan, kung iboto nyo pa ang mga ganyan, kayo na po. Kayo na po ang may kasalanan. SilverVoice TV, magandang araw po.